Magandang umaga, narito na ang mga unang balitang hatid ng GMA Integrated News. Inaakusahan ni dating Senador Antonio Trillanes IV ang kampo ni dating Pangulong Rodrigo Duterte na aktibo raw sa umano'y destabilization plot laban kay Pangulong Bongbong Marcos. Sa gitna ito ng nalalapit umanong paglalabas ng International Criminal Court o ICC ng arrest warrant laban sa mga sangkot sa war on drugs. Sabi naman ng Philippine National Police, wala silang namomonitor na anumang destabilization plot. May unang balita si Maki Pulido.
September 2021 nang simulang alamin ng International Criminal Court kung sino ang pinakaresponsable sa pagkamatay ng libo-libo sa Duterte Drug War. Halos 3 taon matapos niyan, nakakuha umano ng impormasyon si dating Senador Antonio Trillanes IV na patapos na ang investigasyon. Hindi niya binanggit ang kanyang source pero kabilang si Trillanes sa grupong unang nagparating sa ICC kaugnay ng umano'y extrajudicial killings ng dating administrasyon. Sabi niya maaaring kasunod umano nito ang pag-issue ng mga warrant of arrest o red notice bandang June o July.
This will come in batches. The first batch, si Duterte, the father, no? The second batch, baka sina Bong Go, Bato, at si Vice President Sara Duterte. Tapos ang third batch would be some PNP officials and other senior officials ng Duterte administration.
Kung sakali matatanggap ang warrant ng lahat ng miyembro ng ICC at padadalhan ng red notice ang Interpol. Sabi ni Senador Bato de la Rosa, ang dating PNP chief na nagpatupad ng Duterte Drug War,
Go ahead, make my day, Mr. Trillanes. Kahit sumama ka pa, mag-serve ng warrant. Sumama ka, ikaw mismo magpusa sa akin.
sabi ni Attorney Harry Roque, dating tagapagsalita ni Duterte, wala naman na raw saysay anumang warrant ang ilabas dahil hindi na miyembro ang Pilipinas ng ICC. Tanging PNP lang ang pwedeng mag-execute ng warrant at dati nang sinabi ng Pangulo na hindi nito ipatutupad ang arrest warrant kung sakali dahil sa pagkalas ng Pilipinas sa ICC. Pero nangyari ang pagpatay bago kumalas ang Pilipinas kaya sabi ng isang grupo ng mga abogado,
Maski nga Supreme Court, eh, binanggit yan, that you have residual obligations to the court kahit na umatras ka. Yung Marcos administration talaga yung makakapagsabi kung i-implement ba o hindi yung warrant of arrest.
sabi ni Trillanes, dahil sa posibilidad ng pag-issue ng warrant of arrest, aktibo umano ang destabilization plot ng kampo ni Duterte para mapatalsik si Pangulong Marcos. Wala ring binanggit na source o patunay pero sabi niya, nakapag-recruit na umano ng ilang matataas na opisyal ng PNP ang kampo ni Duterte. Wala naman umanong pumapatol mula sa AFP.
Meron ng mga na-identify na active PNP personnel na Davao Group na involved dyan sa mga ouster plots. Konti lang naman. Pero the point is, meron. Identified na sila.
Itinanggi naman ng PNP na may namumuong plano na pabagsakin ang kasalukuyang gobyerno. Wala raw na monitor ang kanilang intelligence units na destabilization plot mula sa mga active at retired officer ng PNP.
Ang pakiusap lang po natin kay kagalang-galang na dating Senador Trillanes sa please spare the PNP dito po sa mga issue po na ito.
Mananatili raw apolitical ang PNP. Sinusubukan pa ng GMA Integrated News na kunan ng pahayag ang mag-amang Duterte at si Senator Bong Go. Dati nang sinabi ng ICC sa GMA Integrated News na hindi daw sila magkokomento sa operational matters kaugnay sa mga isinasagawang investigasyon. Ito ang unang balita, Maki Pulido para sa GMA Integrated News.
Mainit pa rin ang mga labanan sa NCAA Season 99 Volleyball Tournament habang papalapit na ang playoffs. Sa Women's Division, pasok na sa step ladder semifinals ang Arellano Lady Chiefs matapos talunin ang JRU Lady Bombers. Kahapon, panalo sila sa score na 3-0. Diretso finals naman ang first seed na Benilde Lady Blazers na mayroong 9-0 record. Pasok na rin sa step ladder semifinals ang LPU Lady Pirates. Ngayong araw malalaman ng huling koponan na makakasama sa Final Four. Live na mapapanood ang mga laro sa GTV pati sa social media pages ng NCAA Philippines at GMA Sports. Igang lusot na sa komite sa Kamara ang panukalang pag-amyenda sa Rice Tariffication Law na nagbibigay kapangyarihan sa National Food Authority na muling magbenta ng bigas sa mga palengke. Live mula sa Maynila, may unang balita si James Agustin. James!
Gang, good morning. Para doon sa mga nakausap ko na mga mamimili, ay pabor naman sila kung sakaling ibabalik na at maibenta sa mga pamilihan yung NFA rice. Pero iisa lamang yung hiling nila. Sana raw mas maganda yung kalidad nito. Naglalaro sa 49 pesos hanggang 64 pesos ang kada kilo ng local rice sa pwestong ito sa Blumentritt Market sa Maynila. Ang imported rice naman, 55 pesos hanggang 64 pesos per kilo depende sa klase.
Yung sa supplier namin, ganun pa rin eh, di pa rin bumababa eh.
Kung mababa, di mababa rin sana.
Ano pinakamabenta usually sa inyo?
Tsaka yung mabenta sa amin yung mababa ngayon, 48, 49. Yan ang mababa ngayon eh. Kasi yun lang ang kayang bilhin ng tao ngayon.
Kahapon inaprobahan ng House Committee on Agriculture and Food ang panukalang batas na nag-aamyenda sa Rice Tariffication Law. Kabilang sa mga amyenda ang pagbabalik sa National Food Authority o NFA ng kapangyarihang magbenta ng bigas sa mga palengke at sa mga piling pagkakataon ay makapag-angkat nito. Sa panukala kapag may emergency, gaya ngayong humigit kumulang 60 pesos ang kada kilo ng bigas, pwedeng magbenta ang NFA ng bigas sa mga palengke. Si Erwin 5 beses na nakabili noon ng NFA rice. Pabor naman siyang maibalik ito sa mga pamilihan.
Siguro okay lang basta yung amoy, yung quality ng bigas, okay. Oo. Pero kung halimbawang ang amoy na naman, parang hindi mo malaman, parang nabubulok, wag na lang. Oo.
Magtsatsaga ka na lang, sir.
Magtsatsaga na lang dito kahit mahal.
Ganyan din ang pananaw ng iba pang mamimili na amin nakausap. Malaking bagay daw ang mas murang bigas, lalo pat mataas ang presyo ng mga bilihin ngayon.
Kung maibabalik 'di mabuti po para makamura naman po kami sa mga bilihin. Pero sana hindi naman gano'n ka ano, may amoy. Yun lang po sana ang hinihiling namin.
Sana mas mababa tas may hindi naman masyadong maamoy. Sabihin kahit paano makakain naman, hindi porket NFA eh, baka naman hindi na makain.
Samantala para naman sa Sinag o Samahang Industriya ng Agrikultura, posibleng malaki daw ang epekto nito sa mga magsasaka itong panukalang batas na ito dahil posibleng ang gawin ng mga magsasaka ay masyadong ibaba yung farm gate price para lang maibenta ang kanilang ani. Yan ang unang balita mula rito sa Maynila. Ako po si James Agustin para sa GMA Integrated News.
Inaprubahan na ng House Committee on Agriculture and Food ang pag-amenda sa Rice Tariffication Law na layo makatulong sa pagpapababa ng presyo ng bigas. Kaugnay niya, makakausap natin si Department of Agriculture Spokesperson Assistant Secretary Arnel De Mesa. Magandang umaga po, ASEC. ASEC De Mesa, good morning.
Ay, Igan, magandang umaga.
Yes.
Magandang umaga sa lahat na nakikinig at nanonood.
Okay, tanong muna natin para malaman ng ating mga kababayan pagdating sa overall supply at presyo ng bigas sa bansa. Ano na ba epekto sa pag-amyenda ng Rice Tariffication Law? Ito ba'y nakatulong o hindi?
Igan, makakatulong yung pag-amyenda sa Rice Tariffication Law, lalong-lalo na sa mga cases ng meron tayong maasahan na kakulangan sa supply at pag masyadong mataas ang presyuhan sa palengke, yun mismo ang gustong tuunan nitong magiging amyenda sa Rice Tariffication Law, lalong-lalo na sa Section 5 na kung saan binibigyan nga ng kapangyarihan ng NFA to intervene sa market pag mayroong mga ganitong klaseng pagkakataon.
Pero di ba ho sa ilalim ng Rice Tariffication Law o RTL, merong makukulektang 10 billion pesos para ho tulong sa mga magsasaka? At bukod pa ho dun, tama ho ba meron sa General Appropriations Act natin na dagdag na 40 billion yata, tulong din sa magsasaka? So, yung ba'y namomonitor ng DA na talaga napupunta sa kanila po?
Yes, Igan, yung 10 billion under the Rice Competitiveness Enhancement Fund ay directly yan napupunta sa ating mga magsasaka. Yung 5 billion yan ay sa mechanization, 3 billion dun sa ating inbred seeds, 1 billion ay pautang sa kanila, at 1 billion ay training.
Opo.
Yung in excess sa collection ay bumabalik sa kanila bilang Rice Farmers Financial Assistance, 5,000 yan sa bawat magsasaka na hindi tataas sa 2 hektara yung kanilang sinasaka.
Oo.
Yung nasa General Appropriations naman na pondo para sa National Rice Program ay para din yon sa mga magsasaka natin.
Opo.
Yung RCEF kasi ay limitado doon sa 57 provinces.
Aha.
Itong pondo ng General Appropriations ay para sa lahat ng magsasaka sa buong bansa.
O yun. Eh bakit ho aamyandahan pa itong RTL kung sa tingin ng iba, sapat naman daw yung tulong ng mga magsasaka dyan sa nababanggit niyong figura?
Itong RTL ay ang tinutukoy naman niya specifically under dito sa Section 4 and 5 ay para sa NFA.
Yung sa NFA.
Yung sa Section 4 ay para magkaroon uli ng regulatory function ng NFA. Matanda natin sa RTL, ang natira na lang na function ng NFA ay bumili ng palay sa ating mga magsasaka para sa buffer stocking during calamities and disasters.
Opo. Mhm.
Ito ngayon ay binabalik ang kapangyarihan para mag-inspect sa mga warehouses at yun nga, magkaroon ng kapangyarihan na mag-intervene sa market, lalong-lalo na kung magkakaroon ng extraordinary instances na mahal ang presyo at kulang ang supply.
Pwede na sila magbenta.
Pwede silang magbenta sa mga, ganun pa rin ay uunahin of course sa ating mga government agencies,
Oo, oo. Opo.
piling retail outlets at of course sa ating mga Kadiwa stores.
Okay, ito. Eh, sabi ni House Speaker Martin Romualdez, ASEC, posibleng may maibentang 30 pesos sa kada kilo ng bigas sa Hulyo ito. Kakayanin po ba yan?
Ito naman ay ginagawa na ng National Irrigation Administration na Kadiwa dahil meron silang tinatawag natin na contract farming na kung saan, yun din yung gustong mangyari ng ating Pangulo na yung ating National Food Authority merong contract farming sa mga organized natin na mga magsasaka, co-ops and associations.
Oo. Opo.
Pag sa ganito kasing paraan ay sigurado nila yung input na galing muli sa ating pamahalaan, subsidization, at in return ay ibebenta nila yung palay sa NFA.
Opo.
Sigurado tayo na mas magiging mura yung production input At dahil dito ay merong pagkakataon talaga na maibenta na mas mura sa pamilihan yung palay na and eventually yung bigas.
Pero yung kalidad ba, Asec de Mesa, maayos? Baka sabihin eh, pang feeds lang ng hayop.
Hindi po. Yung nabibili ngayon ng NFA ay mga magagandang klase ng bigas kasi yan yung ating mga inbred at hybrid at talaga pong magagandang klase ngayon.
Ay, okay. Okay, ito naman, sa Kadiwa Stores, abay, 29 pesos kada kilong bigas naman simula Agosto.
Again, yan yung mga programa sa pakikipag-ugnayan natin muli sa mga kooperatiba na kaya mag-supply na mas mura dahil mas mura yung production input at nakakapag-produce ng murang palay.
Opo. Hindi pwede ito sa maraming palengke, Kadiwa lang talaga.
Sa ngayon po ay hindi pa natin kaya sa buong bansa kaya merong mga piling lugar na kaya po nating suportahan.
Opo.
Pero yun po yung patuloy natin na adikain na magkaroon po tayo ng murang bigas sa buong bansa.
Ito bang murang bigas, Asec de Mesa, pang 4 piece lang?
Sa ngayon po, ang pakay natin ay mabigyan hanggat maaari po kung kakayanin ng stock ng ating NFA.
Opo.
Kung makita po natin doon sa itinakda din nitong substitute bill, ay mabigyan din ng additional na pondo ang NFA up to 50% ng kanyang pondo para sa buffer stocking.
Okay. Okay. Salamat sa mabuting balita. Agriculture Spokesperson Asec Arnel de Mesa, ingat po kayo.
Maraming salamat, Igan. Mabuhay ka. Magandang umaga.
Bumagsak ang isang poste sa Sumulong Highway, Antipolo, matapos sumabit sa mga nakalaylay na mga kable ang isang truck. At para sa detalye, may unang balita live si Bam Alegre. Bam?
Igan, good morning. Narito pa rin sa ating likuran itong poste na nagdulot ng aksidente kagabi dito sa Sumulong Highway sa Antipolo, Rizal. Sumabit ang 10-wheel truck sa mga nakalaylay na kable ng kuryente at internet dito sa poste. Dito ito nangyari sa pababang bahagi ng Sumulong Highway. Dahil sa tuli ng truck, nabali ang poste ng mga kawad at bumagsak ito. Nang sandaling iyon, isang lalaki at babae na kumain sa katabing karinderya at pabalik na sana sa kanilang motorsiklo ang nahagip ng bumagsak na poste. Tinamaan ng babae ng kawad sa leeg. Dalawang motorsiklo rin ang tinamaan. Dinala agad sa pagamutan ng babaeng biktima. Nagtamo siya na magalo sa leeg. Hawak naman ng pulisya ang driver ng truck na maharap sa reklamong reckless imprudence resulting in damage to property. Ngayon, Igan, ito yung sitwasyon dito. Naigilid na itong poste pati yung mga kawad. Kaya hindi na ito nagdudulot ng additional strain dito sa rush hour traffic sa Sumulong Highway. Ito ang unang balita mula rito sa Antipolo. Bam Alegre para sa GMA Integrated News.
Pinatututukan ni Pangulong Bongbong Marcos ang 40 milyong Pilipino na hanggang ngayon ay walang formal water supply at nakaasa pa rin sa mga bukal, sa mga sapa at gayon din sa tubig ulan. Samantala, bagamat inaasahan pa rin na matataas sa heat index sa ilang bahagi ng bansa, ay hindi na raw yan magiging singtindi ng init nitong mga nakaraang araw ng Abril. Narito ang aking unang balita. Sa ilalim ng puno sa labas ng mga silid, nagdaos ang klase ng ilang guro sa Dilasag Aurora. Kanya-kanyang paypay ang mga mag-aaral. Sumabay pa sa tag-init na nawala ng kuryente ang paaralan ayon sa prinsipal. Sa Aglipay, Quirino naman, walang aanihin ng ilang magsasaka. Natuyo kasi ang mga tanim nilang mais at saging, bunsod ng epekto ng El Nino. Wala rin daw halos makain ng mga alagang hayop dahil natuyo pati mga damo. Sa gitna ng init, sige lang sa sunbathing ang ilang nasa Boracay. Habang sa Davao City, sa mga parke nagpapapresko, nagdaraos ang iba't ibang aktibidad ang mga estudyante at mga pamilya. Sa gitna ng mainit na maghapon sa Carmen, Cotabato, bumuhos ang malakas na ulan.
Ayan, nasira na ang aming pwesto.
Pabugsubugso rin ang pagulan sa Koronadal City, bunsod ng easterlies. Hindi pa tagulan kaya ayon sa PAGASA, posible pa rin na mataas sa heat index sa ilang lugar sa bansa sa mga susunod na araw. Pero hindi na raw magiging singtindi ng mga naranasan noong Abril.
Makakaranas pa rin tayo ng mga areas na matataas ang discomfort level, hindi na nga lang ganun karaming mga area.
Posible na rin daw ang mga local thunderstorms sa ikalawang bahagi ng Mayo.
Second half, may mga areas pa rin na medyo mainit, pero mostly mas marami na tayong mararanasan ng mga local thunderstorm activity. Even though without El Nino, ay nangyayari yan kapag malapit na yung tag-ulan natin.
Pero bago pa dumating ang tagulan, ang mahigit 100 residente sa Santa Barbara, Pangasinan, sa bukal muna umaasa para sa inuming tubig. Mahina o halos wala na raw kasing lumalabas mula sa mga poso sa kanilang lugar. Si Christian dumayo pa para mag-igib.
Kaya po nitong water, itong flowing po na to, sir, halos marami po naghihintay, pinagpipila-pila rin po sila sa ano, pila-pila po sila dito na kulang po sa ano, sa gripo.
Patuloy ang pagbaba ng tubig sa mga river system sa Pangasinan ayon sa Agno River Basin Flood Forecasting and Warning Center. Kabilang dyan ang Agno River, Sinucalan River at Kayanga River. 40 milyong Pilipino ang walang formal water supply o nakaasa sa mga bukal, sapa at sa tubig ulan. Pinatututukan sila ni Pangulong Bongbong Marcos sa Water Resources Management Office sa ilalim ng DENR sa pulong sa Malacanang. Marami sa mga komunidad na yan ay nasa mga maliliit na isla sa Bangsamoro Autonomous Region in Muslim Mindanao o BARMM. Kaya ang nakikitang agarang solusyon, desalination o proseso ng pagsala ng tubig alat para maging malinis sa tubig na maiinom.
Modular o maliliit na desalination systems ang balak dalhin sa tinukoy na prioridad na 65 island barangays. Kasalukuyan na raw nakikipag-usap ang DENR sa mga supplier mula sa Israel, Netherlands o Singapore para rito.
We have what are called as modular desalination systems. Sinlaki lang siya ng container van at it can provide water to up to around 500 families in each and every desalination plant. Depende sa dami ng seserbisyo ang tao, pero roughly 5 to 8 million pesos per plant.
Para naman sa paparating na tagulan, ipinresenta ng Department of Public Works and Highways sa parehong pulong ang kanilang mga plano para tumugon sa mga pagbaha, lalo pat iiral ang La Nina. Ang nais ng Pangulo, maipon ang sobra-sobrang tubig ulang bubuhos at magamit ito sa panahon ng tagtuyo.
In many of the flood control projects that we'll be implementing, we will have to coordinate with the National Irrigation Administration or yung sa water supply naman for structures or mga water impounding dams, actually, to be specific, that we will integrate it into the flood control programs that the department will be undertaking.
Iginiit ng aktres na si Maricel Soriano na wala siyang alam tungkol sa pagkakadawit ng kanyang pangalan sa umano'y confidential reports ng Philippine Drug Enforcement Agency.
Ma'am, sa mga nag-viral na dokumento na nagdadamay sa pangalan mo, sa tingin mo ba may katotohanan ang mga nasabing dokumento?
Unang-una po, hindi ko alam yung tungkol sa mga dokumento. Nalaman ko na lang yan nung pinakita sa akin. Wala po akong alam.
Dumalo si Soriano sa pagdinig ng Senado tungkol sa nag-leak umanong pre-operation report ng PDEA na may petsang March 11, 2012. Ayon sa report, madalas daw gumagamit ng illegal na droga ang ilang personalidad sa showbiz at politika sa isang condominium unit sa Makati City. Inamin ni Soriano na dati niyang pagmamayari ang unit. Naibenta na raw niya ito noong 2012. Kinwestiyon din ni Soriano tungkol sa dalawang kasambahay na nagsampa ng reklamong physical injury laban sa kanya. Tinakasan daw ng dalawa si Soriano dahil sa paggamit umano niya ng cocaine. Itinanggi ng aktres ang alegasyon. Ninakawan umano siya ng dalawang kasambahay kaya sila umalis. Ayon naman sa dating PDEA agent na pumirma sa report na si Jonathan Morales, nanggaling ang impormasyon sa isang informant noong 2012 na hindi na raw niya maalala ang pangalan. Bukod kay Maricel Soriano, nadawit din ang pangalan ni Pangulong Bongbong Marcos sa report. Una na itinanggi ng PDEA na may ganyang dokumento. Tinawanan lang ng Pangulo ang umano'y leaked report.
Kaugnay pa rin sa umano'y PDEA Leaks at iba pang issue, makakapanayam natin si Senador Ronald Bato de la Rosa. Magandang umaga po, Senador de la Rosa.
Magandang umaga sa iyo, Susan, at sa ating mga taga-subaybay. Good morning po.
Apa, Senador, sinabi ho ng PDEA na non-existent o wala naman talagang pre-operation report. Kayo ba'y kumbinsido na wala ngang ganyan dokumento?
Well, naniniwala ko both sides, no?
Mhm.
Pag sinabi ng PDEA na non-existent as far as they are concerned, non-existent naman talaga dahil kahit anong bulatlat nila sa inventory ng records nila, hindi nila makita dahil ito nga ay <clears throat> ninakaw na, tinanggal doon sa records at pinakalat sa social media.
Mhm. Mm. Mm.
So, pag sinabi naman ni Morales na totoo yung kanyang ginawa na papel na yon, ako naman, based on my investigation, ay talagang authentic yung papel na yon.
Aha.
Unang-una, bakit ko nasabing authentic, si Morales mismo na gumawa, na pumirma sa papel na yon ay inaamin niya na siya ang gumawa.
Aha.
Pangalawa, yung PDEA, yung tinanong ko kung kanino mga sasakyan yung nakalagay doon, nakalista doon na gagamitin sa kanilang surveillance at casing operations doon sa ginagawang authority to operate ay puro i-identify nila na mga organic na sasakyan ng PDEA yung nakalista ng mga sasakyan at yung isa ay personal vehicle ng team leader na si Francia.
Mm. Mhm.
So, dalawang punto na yon.
<clears throat>
At pangatlong punto na medyo mabigat na talagang nagpapatunay na yun ay authentic na papel, hindi AI generated as being claimed by PDEA at or computer generated, ay yung kopya ng papel na nagsisirculate na nakikita natin nandoon sa bandang tatak na confidential, no?
Oo.
Nakikita doon yung butas na ginamitan ng puncher para ilagay ito sa pasiner, sa folder.
Mm. Aha, mm.
So hindi naman siguro yan na kung ikaw ay matino na investigador, hindi mo yan pwede gawing drawing-drawing. Kung i-xerox mo yan, talaga makikita yung butas doon pag pinupotocopy mo yan.
Mm. Hmm. Opo, mm.
So yun, I concluded therefore na talagang authentic yung papel na yan. At yung mga circumstantial naman na mga facts na nagsasabi na authentic is that yung inaamin ni Maricel Soriano na siya ang may-ari at siya ang occupant ng condo na yan na subject for surveillance casing operations.
Aha. Condominium.
So everything points towards authenticity of that particular document.
Apo, yung ibang senador po ay nagdududa sa kredibilidad ni dating PDEA agent Jonathan Morales kasi hindi niya daw maalala yung pangalan ng informant niya. Kayo po ba ay kumpiyansa pa rin kay dating Agent Morales, Senador?
Well, kanya-kanyang opinion niya, no?
Aha.
Basta ako, bilang isang dating pulis, ako'y nagdududa talaga na si Jonathan Morales being the handler of that confidential informant ay talagang nananatili siya sa code between the handler and the informant na never mo talaga ilalaglag yung confidential informant mo. So, kaya siguro hindi niya sinasabi. Yan lang ang duda ko, ha.
Aha.
Duda ko lang yan.
Apo, iimbitahan niyo rin pa ba sa Senate hearing si Pangulong Bongbong Marcos dahil nadawit din yung pangalan ng Pangulo at tinawanan lang po ito ng Pangulo, Senador?
Hindi na, hindi na. Kasi pag imbita tayo kay President Bongbong Marcos, kailangan imbitahan naman natin si former President Duterte.
<laughs> Oo.
Magiging politika na itong ating, mapoliticize yung ating hearing, mawawala tayo sa objectivity natin.
Oo. Apo, apo, apo. Maiba naman po tayo, Senador, ano? Sinabi ho ni dating Senador Antonio Trillanes IV na malapit nang maglabas ng arrest warrant ang ICC sa mga sangkot sa drug war. Ano ho reaksyon niyo dito at kayo ba'y nababahala dito sa mga sinasabing ito ni dating Senador Trillanes?
Pakisabi na lang kay Trillanes na bilisan niya. Ang bagal naman. Bilisan niya. Ang bagal naman niya ang warrant na pinagyayabang niya.
Aha.
Eh, bilisan niya kung andyan na yan.
Ayun na lang mensahe na <laughs> paparating niyo kay Senador Trillanes. Anyway, maraming salamat po, Senador Ronald Bato de la Rosa.
Oo. Sige.
Magandang umaga po sa inyo.
Salamat, salamat, salamat sa inyo, Susan, at sa ating taga-subaybay.
Thank you.
Thank you.
Salamat po.
Igan, mauna ka sa mga balita. Mag-subscribe sa GMA Integrated News sa YouTube. Sa mga kapuso abroad, subaybayan nyo kami sa GMA Pinoy TV at sa www.gmanews.tv.